Buko.
Pwede na, pwede.
Suha.
Guys.
Nanalo sila?
Dua. Dua. Mga tayo. Baya.
Sabihin mo, bili na kayo.
Bili na, bili na tayo. Hilaw po to, guys.
Hilaw pa to, guys. Ito guys, hinog na. Kamo.
Hinog na. Guys. Ma to.
Sabihin mo, bili na kayo.
Bili na tayo, guys.
Sabihin mo, pogi to. Kasing pogi ko tong saging. Sabihin mo.
Buli ito. Daging, guys. Oh. Hinog na to din. Din.
Ito, maganda. Pakita mo, hawakan mo.
Din.
Oh, sabihin mo, ito, pogi, kasing pogi ko.
Ito Pogi. Daging na to, guys.
Ay, <laughs> huwag mong ihagis. Hinagis. Ito yung buko naman. Ibida mo naman yung buko. Sabi mo, ito yung buko guys, malalaki.
Bakit, guys?
Oh, kaya mo?
Guys, ito guys. Buko, guys. Oh. Guys.
Ayun pa isa doon, doon. Doon, doon, doon ka, kuha ka pa isa doon. Oh. Sabihin mo, ito guys, malaki. Oh. Bigat. Sabihin mo, ito guys, malaki. Sabihin, alukin mo sila.
Guys.
Sabihin mo, bili na kayo guys.
Ang dungis ng tindero ah.
Ang dungis ng tindero kumain ng hotdog. O, ito naman, ito, suha. Dito ka naman. Suha naman, suha naman. Dito, ikot ka dito.
Wa.
Oh, doon. So, ito dito, ito, to. Ito guys, suha, sabihin mo. Dito ka, dito ka tayo, dito ka.
Ito, guys. Dua, guys.
Oh, sabihin mo, matamis to guys.
Matamis to, guys.
Oh. Sabihin mo, paborito ko to. Sabihin mo sa kanila, bili na kayo guys.
Bili na tayo, guys.
Lapag mo. Turo mo yung papaya. Ito din papaya guys, bili na kayo.
Guys, ito guys.
Huwag mo nang buhatin, huwag mo nang buhatin, malalamog.
Guys.
Thank you muna sila, thank you na.
Thank you na.
Thank you guys. Babay na sa kanila. Tingin ka dito sa camera.
Meron po dito.
Ah, meron pa dyan. Ano pa?
Ito pa.
Ayan pa. Oh. Alukin mo sila.
Ito naman.
Yan naman, oh. Sabihin mo, hinog na to guys.
Hinog na to.
Abot ng bagong taon guys.
Ito guys, oh.
Tingin nga, pakita mo sa camera, pakita mo.
Guys, oh.
O yan, oh, bagong pitas daw, oh. Pakita mo dito, lapit.
Bagong Pitas.
Pakita mo yung pinagpitasan.
Pitasan.
Oh, puti pa, no. Oh, bagong pitas.
Ah, marami yata handa to, oh.
Wala, nagtitinda pa nga ako eh. <laughs> Ah, thank you guys. Thank you ka na. Magpaalam ka na sa kanila.
Thank you po.
Bye-bye na.
Bye.
Flying kiss mo sila ah. Tingin dito. Pakit mo na. Pakit mo muna sila. Ah.